Mabuhay! Ako si Erica at maaari niyo akong tawaging Binibining Erica. At sa araw na ito, ating pag-uusapan ang isang napapanahong paksa, ang patuloy na pag-unlad ng Artificial Intelligence or mas kilala sa tawag na A I at ang mga etikal na issue na kaakibat nito. Marahil iniisip ninyo, bakit mahalaga itong pag-usapan? Simple lang, habang patuloy na ginagawang mas matalino at epektibo ang A I, dumarami rin ang mga hamon at panganib na maaaring idulot nito sa ating lipunan. Kaya't manatili kayo rito dahil tiyak na may matututuhan kayo sa ating talakayan ngayon. Ang A I ay isang teknolohiyang ginagamitan ng mga makinang may kakayahang matuto, magdesisyon at magsagawa ng mga gawain na dati ay tanging tao lamang ang nakakagawa. Isang halimbawa nito ang mga chatbots, self-driving cars, at ang mga algorithm na ginagamit sa social media at negosyo. Sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiyang ito, hindi maikakaila ang malaking benepisyo nito sa ating pang-araw-araw na buhay, mula sa pagpapadali ng trabaho, paglikha ng bagong oportunidad at pagpapahusay ng agham at medisina. Ngunit, kasabay nito ay may mga mahalagang tanong na dapat nating pagtuunan ng pansin. Alam niyo ba na halos lahat ng ating kilos online ay maaaring subaybayan ng A I? Maraming kumpanya ang nangongolekta ng ating personal na impormasyon upang pag-aralan ang ating kilos at ugali. Nakakatulong ito sa mas epektibong serbisyo. Pero paano kung magamit ito sa maling paraan? Habang patuloy na mas ginagawang mas advance ang A I, marami ng gawain ang nagagawa ng mga makina na dati trabaho ng tao. Halimbawa, sa industriya ng pagmamanupaktura at serbisyo, maraming empleyado ang napapalitan ng mga automated system. Dahil ang A I ay hinuhubog gamit ang datos na galing sa tao, maaari rin itong magkaroon ng bias o pagkiling. Halimbawa, may mga A I system na hindi patas sa pagdedesisyon, tulad na sa hiring process o credit scoring.
Narinig niyo na ba ang tungkol sa deepfakes? Ito ay mga pekeng video o audio na ginagamit upang manipulahin ang impormasyon. Isipin niyo kung paano ito magagamit sa maling paraan, tulad ng pagpapakalat ng fake news o paninirang puri. Dahil sa mabilis na pagsulong ng A I, responsibilidad natin na maging mapanuri at responsable sa paggamit nito. Narito ang ilang bagay na maaari nating gawin. Maging maalam, pag-aralan ang A I at kung paano ito nakakaapekto sa ating buhay. Protektahan ang ating data. Huwag basta-bastang magbibigay ng personal na impormasyon through online. Maging mapanuri sa impormasyon, huwag basta-basta maniniwala sa nakikita o naririnig sa internet. Tiyaking totoo at mapagkakatiwalaan ang sources. Itaguyod ang patas at makataong paggamit ng A I. Suportahan ang mga batas at regulasyon na nagpoprotekta sa ating karapatan sa digital age. At diyan nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa artificial intelligence at ang mga etikal na issue sa paggamit nito. Napakalawak ng potensyal ng A I upang makatulong sa ating buhay. Pero mahalaga rin na gamitin ito ng tama, responsable at may malasakit sa kapwa. Ano ang inyong opinyon tungkol dito? May nais ba kayong idagdag? I-comment nyo lang sa baba at pag-usapan natin iyan. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang usapang makabuluhan. Hanggang sa muli, paalam!